Ayan, Nautica. Magandang klase mga kasuki, oh. Original. Bubuksan natin, check natin kung battery ba. Yeah. Okay. Yun. Malaki ang battery, tag 150. Meron ako nitong battery na to. May stock tayo na ito. 920 ang battery. Check natin ang battery niya, mga kasuki. Mahina na. Yan, may stock tayo ng 920. Ayan, ito yung bago mga kasuki. Lowbat na siya. Ayan, di-clip ang battery niya. Okay. Okay, set natin ang petsa. Ano ngayon? 28. Okay. Ayan mga kasuki, ito naman apat na relo. Dinrop by lang dito sa akin ng may-ari. No, sa babae ito, sa relong pang babae. Yan, sa asawa niya siguro. Itong isa, ang pangalan nito ay Rolex, no, pero ang machine niya is 2030. Ayan. Rolex Genevieve.
Yan. Ito namang isa. So mga binuksan ko na ito, no. La Salle, Seiko. Ayan. Kita nyo mga kasuki. Yan ang makina niya, oh. Seiko. Seiko ang makina niya. Japan. Yan. Ang makina is 7750A. Ito naman, pang babae din, no. Burado na. Kikita nyo naman yung dial. Parang parang nag-uumido na. Sobrang tagal na siguro ito mga ito. Ayan, tanggal na siya. Wala siyang ano mga kasuki, wala itong, walang crown, push button lang siya. Ito naman ay anong relo ito? Mango. Yan, magaganda rin itong mga relo ng mga mango. Yan, ang makina niya ay BX. Yan, BX ano to? Ayan, hanapin natin Epson BX116. Ayan. BX11B. Yan, ang battery nito mga kasuki ay 521. So pinagtatanggal ko na yung mga battery, binuksan ko na, no, 521. Itong battery nito ay 721. Ayan. Ayan siya, no. Ito ang battery nito ay 920. Ito naman ang battery nito ay 626. Tinesting ko na yan mga kasuki. Ito, ayan, tinanggal ko ng battery. Ito yung battery, no, lalagyan natin. Ayan. Lagyan natin ng battery. Ayan, maandar siya. Maandar. Ito, nilagyan ko ng battery. Ang dati ring battery niya ay, ayan, 920. Pero, kuwan na talaga. Dead na talaga yung battery na istakan. Nilagyan ko ng bago, ayaw umandar. So, ibig sabihin, naapektuhan na ang makina. Tinester kung anong ang kuha niya mga kasuki. Itong coil, wala na, wala nang continuity. Sira na ang coil niya. Yan, so yun ang diferensya niya. Mahirapan na tayong maghanap ng pyesa nito ng ganitong style mga kasuki. Paaring mangyari nito ay replacement ng makina. Ayan. Ito rin, hindi na rin siya umandar. Ayan mga kasuki. Ang battery nito ay 721. Dead na rin ang battery. Wala na rin, tinester ko. No, Drain na talaga. So yung mga battery drain. Ito naman okay pa, tinester ko at lagyan natin ng bagong battery. Ayan, bago ito mga kasuki na tinanggal ko na sa kaha. Ayan, ikabit natin ang battery. Ayan. Papansin nyo, umandar to mga kasuki. Ayan o. Blur lang yung salamin niya. Pero pupunasan natin. So itong dalawa lang ang umandar. Ito, yung mango, tsaka itong Rolex na ang makina ay 2030. Yun. Itong dalawa, yan mga kasuki, itong dalawa, wala na tong pag-asa. Mga makina ni diferensya nito. Hindi natin alam na kung mabibilan pa ito ng pyesa or makina. Pwedeng replacement siguro. Kaya lang ito, push button siya. So wala na ito. Maliban dito, hindi natin alam kung mabibilan natin ng pyesa pa or pwedeng replacement ng makina. So yan, isa, dalawa, tatlo, apat, no? Sa apat, ang gumana ay dalawa lang. So yun, babalik natin na ang takip nito. Ayan. Para maisabi na sa kanya pagka dumaan siya. Okay, wala na ito. Ito rin. Papalit na natin ang takip.
Gulat ako. Pagbukas ko ng pinto, sabi ko, babahaya bigla sulpot ni Ipik.
Wala na rin ito. Ayan. Balik na rin natin ang takip nito. Ayan, okay na. So ito lang dalawa mga kasuki. Ayan, ano. So inuulit ko uli, ano, pag may mga de-battery kayo, huwag ninyong hayaan na ma-stock ng matagal ang inyong mga battery na nakalagay. Huwag ninyong hayaan na ang inyong mga makina, ang inyong mga relo ay ma-stockan ng battery ng matagal nang hindi na gumagana. Ayan mga kasuki, kasi nakakasira yan ng makina. Lalo na pag na-drain ang mga battery. Pag tinester natin is wala na talaga, dead na talaga. So yan, sa apat na to, dalawa lang ang gumana, sayang naman itong dalawa na ito. Ayan, magandang araw mga kasuki, no? Ayan. Ulit ko, huwag nyong hayaan na mga naka-stock ang inyong relo na di battery na naka-stock ang battery sa relo. Kasi once na yan ay na-drain, sisirain niya unang-una ang circuit block, magkakaroon ng umido, and then sisirain din niya ang coil, magkakaroon ng umido. Ayan. Yun ang ganun ang nangyayari mga kasuki. Ayun. Thank you, thank you very much. Ayan, kasuki natin ito na kaibigan na pinadrop by niya ang mga relo niya. Thank you very much.
Mga kasuki, habang ginagawa natin ito, meron tayong dumating na isang customer.
Hmm?
Di battery dito, di battery Orient Quartz. Ayan. So i-check natin, sabi ni Mother, battery daw. Bago lang ito huminto.
Mm.
Yun. Wag mong, oh, yan, tama yon.
Tapos itong isa, patatanggal ko yung battery kasi baka
Wag mong hayaan na naka-stack ang battery kasi kagaya nitong apat na to, dalawa lang ang gumana, yung dalawa hindi.
Hmm.
Kasi na-stackan ng battery, na-drain ang battery, sisirain niya ang makina.
Hmm.
Yan, ito, oo.
Kaya patatanggal ko yung battery, wag na kasi di ko naman ginagamit.
Yan, 621, tag 150 battery nito, Mother.
Wala nang tawag kuya.
Original po yun eh.
Ilan naman, ha?
Pang taon naman yan, may 1 month warranty naman ako.
Ilang taon naman yan, kuya?
Pang isang taon.
Hmm?
Pang 1 year.
1 year lang, tapos palit na?
Oo, mga battery replacement naman natin, halos pang 1 year lang naman.
Ay, puro 1 year lang talaga. Pero yan, matagal.
Depende, minsan nga tumatagal naman sa sumusulit naman sa isang taon eh.
Malinis mo na, kuya. Baka may...
Sige. Sige, sige. Bubugahan lang natin yan.
Mm.
Ayan, ito na yung bago. Okay naman eh, malinis naman to. Hindi naman siya, ano, hindi pa siya nag-leak. Ayan. Check natin. Okay, umandar na kaagad oh.
Umandar na. I-set mo na, kuya, pati yung date.
Oo. Orient. Maganda mga relo ng Orient. Pero ang makina niya ay, oh, Orient ka. Orient watch. Ang makina niya ay Orient din. Ayan mga kasuki.
Oo, hindi pa kasi kuya yan, ano. Kumbaga, hindi yan pagod na relo.
Oo. Ayan. Ang pangalan ng relo ay Orient. Ang makina niya ay Orient din.
Iba, magkaiba?
Hindi, okay, pareho lang.
Hmm.
Japan made yan eh. Tama ba ako? Japan made. O nga, Japan made nga siya. Kapal ng ano nito eh, nung takip. Parang yun ang nagpabigat.
Kaya nga, eh, bigat nga yan.
Pero original to ah. Matagal mo na tong relo.
Oo, pero hindi pa po talaga nagbabago.
Ayun, hindi siya nag...
Bigay kasi sa akin ng anak ko yan.
Ah, okay, regalo sa'yo. So, iset natin sa oras.
Pati ko yung date.
Okay. Yan, yung unang hila sa calendar.
Ang hirap pati yan, kuya, i-ano, mahigpit.
Hindi, may lock ito, mother.
Ay, kaya paano matanggal ang lock?
Ganyan yan, oh.
Hmm.
Halimbawa, sinet mo na, itutulak mo siya, may naka-thread yan, ganyan. Kailangan tanggalin mo muna pagka-thread niyan. Kahit anong hila mo yan, hindi mo mahila yan. Kailangan tanggalin mo muna yung pagka-thread niya, gano'n, no? Papunta sa'yo.
Ayan. Tapos sisipa na yan. Oh, yun na yun. Pagsipa niya, yung unang hila, kukulang ha, sa petsa.
Mm.
Yun. Tapos yung pangalawang hila, sa oras.
Ah.
Yan. Tapos okay na, nasit mo na. Tulak mo uli. Pagtulak mo, tapos dalawang daliri, o alalay, titread mo siya. Kasi pag nakalimutan mo yan, papasukin ng tubig. Ayan, nakalak na yan.
Hmm, naku.
Kahit anong gawin mo, hindi mo mabuksan yan. Yan.
Hindi kasi ako kuya nag-aayos na kaya di ko <laughs> Na-set na po ng oras.
Oo. Ayan, okay na yan mga kasuki. Oo po, pati yung petsa.